Naramdaman mo ang matalim na pananakit ng kanilang mga salita, ang paraan ng patuloy nilang paghuhukay sa mga lumang sugat. Ang mga ito ay walang humpay, binabalik ang mga bagay na akala mong matagal nang nakabaon. Ginagamit ang iyong nakaraan bilang isang sandata laban sa'yo. Patuloy nilang binabalik ang mga ito, ang iyong mga pagkakamali, ang iyong mga pagkabigo, ang iyong mga choices na nais mong i-undo. Sa sandaling yon, hindi lang basta pinag-uusapan ka nila, parang inaatake ka nila, na parang sinusubukan nilang tukuyin ka sa pamamagitan ng isang bagay sa iyong nakaraan. Ngunit narito ang isang bagay. Hindi lamang nila pinag-uusapan ang iyong nakaraan. Ibinubunyag nila ang isang bagay na higit pa tungkol sa kanilang sarili kaysa tungkol sa iyo. At yun ang isang bagay na kailangan mong bigyang pansin. Ang isa sa pinakamasakit na katotohanan ay kapag patuloy na hinihila ng isang tao ang iyong nakaraan patungo sa kasalukuyan, kadalasan ay dahil natatakot silang malampasan mo sila. Nakikita nila ang magiging future version mo at kinikilabutan sila. Nag-e-evolve ka, nagbabago, nagiging mas mahusay, mas malakas, someone different. Pero sila, na-stuck sila sa nakaraan. Sa pamamagitan ng patuloy na pagbi-bring up ng lumang version mo, sinusubukan nilang panatilihin kang nakatali sa isang nakaraan na makokontrol pa rin nila. Kung patuloy kang sumusulong, mawawala ang kontrol nila sa'yo. Mas madali para sa kanila na atakihin yung taong ikaw noon, yung mga pagkakamali na nagawa mo, kaysa harapin yung taong nagiging ikaw. Natatakot sila na kapag natanggal mo na ang dating balat na yon, mawawala ang koneksyon nila sa'yo. At higit sa lahat, mawawala ang kapangyarihan nila noon sa'yo. Kapag patuloy nilang hinuhukay ang iyong nakaraan, ito ay isang glaring reflection ng kanilang sariling mga insecurities. Ang totoo ay nagpo-project lang sila. Sa tuwing sasabihin nila ang iyong mga pagkakamali o mga nakaraang pagkukulang, hina-highlight nila ang kanilang sariling mga takot at kapintasan. Kung mas tinuturo nila ang iyong nakaraan, lalo nilang ibinubunyag kung gaano sila ka-insecure sa sarili nilang kasalukuyan. Maaaring nagtatago sila sa likod ng ilusyon ng pag-aalala o tulong, ngunit sa ilalim, ang talagang ginagawa nila ay deflecting. Kung patuloy nilang ipinapaalala sa iyo ang iyong nakaraan, nakakadistract ito sa sarili nilang mga pagkukulang. Pinapanatili nito ang kontrol sa kanila kahit na nangangahulugan ito ng pagmamanipula sa iyo gamit ang pagkakasala o kahihiyan. Kung mas marami silang sinasabi tungkol sa iyong nakaraan, mas malakas ang kanilang sariling mga takot.
Ang paglago ay isang banta sa ilang mga tao. Kapag nagsimula kang bumangon, humakbang sa iyong kapangyarihan at iniwan ang mga pagkakamali ng iyong nakaraan, pinipilit sila nitong harapin ang sarili nilang pagwawalang kilos. Nananatili pa rin kasi sila sa parehong lugar kung saan kailang taon na ang nakakaraan, at ang makita kang sumulong ang nagpapaalala sa kanila kung gaano na sila napag-iiwanan. Ang kanilang mga pagtatangka na ibalik ka sa nakaraan ay hindi base sa tunay na pangangalaga. Nais lang nilang panatilihin kang maliit. Gusto nilang manatili ka sa kahon na inilagay nila sa'yo, kung saan makokontrol nila ang salaysay kung sino ka at kung ano ang iyong kakayahan. Kung makukumbinsi ka nila na ikaw pa rin ang taong yun mula sa nakalipas na mga taon, makukulong ka sa kwentong isinulat nila para sa'yo. Gusto nilang panatilihin ka sa lugar kung saan sila komportable, hindi sa lugar kung saan ka lumalago ng higit pa sa kanila. Ang guilt ay isang makapangyarihang sandata. Kapag hinukay nila ang iyong nakaraan, sinusubukan nilang lumikha ng emosyonal na koneksyon na magbubuklod sa'yo sa sandaling yon sa nakaraan. Gusto nilang makonsensya ka tungkol sa mga pinili mong gawin, tungkol sa mga pagkakamaling nagawa mo, at sa paggawa nito, umaasa silang mahila ka pabalik sa isang lugar ng kahinaan. Sa pamamagitan ng guilt, mapapa-second guess ka sa iyong sariling pag-unlad. It makes you question if you really change o kung nagpapanggap ka lang. Kapag mas ipinapaalala nila sa'yo kung ano ang nagawa mo, mas gusto nilang iparamdam sa'yo na hindi ka talaga tunay na nag-grow. Gusto nilang iparamdam sa'yo na hindi ka karapat-dapat sa pag-unlad na nagawa mo. Ngunit tandaan ito, hindi sila ang makakapagpasya kung gaano ka na nagbago o kung sino ka na ngayon. Ang kanilang layunin ay panatilihin ka sa isang lugar kung saan pakiramdam mo ay mahina ka, vulnerable at hindi sigurado sa iyong sarili. Pero ang totoo, kung mas binibring up nila ang iyong nakaraan, mas ibinubunyag nila ang kanilang sariling kawalan ng kakayahan na tanggapin ang iyong growth. Sa tuwing ipinapaalala nila sa iyo ang iyong nakaraan, nagtatanim sila ng mga binhi ng pagdududa. Umaasa silang makakalimutan mo kung gaano ka kalakas, kung gaano ka nagtagumpay. Nais nilang itago ka sa isang kahon, kumbinsido na ang mga pagkakamali ng iyong nakaraan ang tumutukoy sa iyong hinaharap. Ngunit ang iyong nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyo. Ito ay nagtuturo sa iyo. Hinuhubog ka nito, ngunit hindi ka nito kailangang limitahan. At deep down, ang mga taong patuloy na hinuhukay ang mga ito ay natatakot na sa wakas ay mapagtanto mo yon. Natatakot sila na ma-realize mo na ang iyong nakaraan ay hindi isang bilangguan, ngunit isang launchpad. Paulit-ulit nilang binabanggit ang iyong nakaraan dahil ayaw nilang mawala ka sa mga tanikala na inilagay nila sa iyong paligid. Alam nila na kapag nakilala mo ang iyong buong kapangyarihan, kapag nakita mo na hindi ka na tinutukoy ng mga pagkakamaling yon, malalampasan mo sila at mawawalan sila ng lugar sa iyong buhay.
Sa huli, kapag patuloy na binabanggit ng isang tao ang iyong nakaraan, sinusubukan nilang kontrolin ang kwento. Gusto nilang muling isulat ang iyong narrative, i-reframe kung sino ka, at bawasan ang iyong mga nagawa. Kung kaya nilang ipahiya ka sa iyong mga nakaraan, kaya nilang lampasan yung ikaw na nag-grow. Ito ay isang manipulative na taktika na idinisenyo upang pigilan ka sa paghakbang sa iyong buong potensyal. Gusto nilang manatiling nakatuon ka sa kung sino ka noon, sa iyong mga kapintasan, mga kabiguan at mga pagkakamali, dahil hindi nila kayang makita ka na isang taong nag-evolve na. Pero ang katotohanan, ikaw ang magsusulat ng sarili mong kwento. Walang sino man na may kapangyarihang tukuyin ka kundi ikaw. Habang sinusubukan nilang hilahin ka pabalik sa nakaraan, mas kailangan mong paalalahanan ang iyong sarili. Hindi ka na kung sino ka noon, ikaw ay kung sino ka ngayon, at yan ay isang kwento na tanging ikaw lamang ang may karapatang isalaysay. Kung patuloy nilang hinihila pabalik ang iyong nakaraan, huwag mong hayaan hilahin ka nito pababa. Ito ay isang salamin ng kanilang takot, kanilang kawalan ng kapanatagan at kanilang pangangailangan na panatilihin kang maliit. Habang sila ay naghuhukay, lalo nilang inilalantad ang kanilang sariling mga kahinaan. Ang iyong nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyo. Sa halip, ito ay ang iyong kasalukuyan at ang iyong kinabukasan. Kaya hayaan silang bumoses, hayaan silang patuloy na subukang kaladkarin ka pabalik. Dahil ang taong ikaw ngayon ay hindi mapipigilan at wala silang masasabi para baguhin yon.